Mga senior citizens, viewers, followers, totoo po pala yung kasabihan na kahit anong galing ng mga sewer o trabador, nagkakamali din po. Tingnan nyo po, kamamadali ko. <laughs> Nangyari po, nasa rangko magkabila oh. Hindi ko po naidugtong dito. Tapos na pa naman, susunod ko eh. Ito, sarado rito. Dapat to pala nadugtong ko dito. Yan ang nangyari oh. Hiwalay yun. Kaya magtatastas ako. Yan ang mga master oh. Kamamadali. Tatastasin ko na naman oh. Dito pala dapat to yan nakakabit. Eh, hindi ko napansin no. Pinaghiwalay ko kasi sira eh. Parang hiwalay sira. Pinagbukod ko. Eh kaya pala eh. Oh. Mm. Tas, tas uli. Yan po sinasabi mga master sa ano, paano na kakamali rin. Yung ba tatastasin ko rito. Parehas. Para magkadugtong magkabila pala. Lalong nagtagal. Talaga si Pidol talaga. Papagbanat ng ano. Nang wala sa lugar na kamamadali. Ito, mabuti madali tastasin. Kay kaya't di ako'y nagkamali ng pananahi. Tapos na sana. Tapos na rin pala. Oo. Mm-mm, ulit na naman. Salamat po. Tingnan nyo, ah. Ganyan ang um, ganyan, titingnan nyo muna pa, bago kayo manahi. Huwag kang gagaya sa akin. Tingnan nyo. Hiwalay. <laughs> Oh, hiwalay na hiwalay. Para sarado.